Sir, nakamotor po ako, sir. Lalamove po ako, sir. Motor po. Motor. Sir, kaya nga po tinatanong ko kayo, sir, huwag po kayo magalit, sir, kasi mali po yung pin, sir. Hindi ko po kasalanan. Hindi ko nga po kasalanan yun, sir. Nandito. O, hindi ko rin kasalanan yun, sir. Kaya nga po tinatanong ko kayo, sir, ba't kayo nagagalit sa akin, sir? Kaya nga po tinatanong ko kayo, sir, nandito ako ngayon sa ano, sir, Chicken Inasal, sir. Sinigawan ako. Opo. Kanina kasi, sir, yung mga mixer nandun po, kaya sinundan ko sila nandun, sir. Wala sila dyan kanina.
Kanina pa yan, bago pa nanghali, nandiyan na yan. Dito ako nakatira, kaya alam ko.
Kanina, sir, wala po yan. Nag-U-turn nga po siya kanina, sir.
Dito ako nakatira, hindi ko makikita yan. Kanina pa sila nagbubuhos
Kaya nga po tinatanong ko, hindi naman po ako taga dito, sir.
Hindi mo sasabihin palagi kang nakapin. Sinasabi
Sir, ang nakapin kasi, sir, doon pa, sir. Doon pa po nakapin. Kaya nga po tinawagan ko kayo, ako si Nick.
Ayoko na makipag-argue.
Saka huwag kayo magmura, sir. Hindi naman.
Hindi ako nagmumura.
Wait a minute!
Ako nakatira, hindi ko makikita yan.
Mura ka, sir. Delivery rider lang po ako, sir. Hindi naman ako ano, hindi ko naman kasalanan yun, sir.
Sige, sige, sige. Sige na. Okay na, no?
Hindi naman kasalanan yun.